Tea and fruit drink Bolas or kabutka A break muna't Mas na-refresh Take your favorite fruit flavor Para sa'yo sa fish Refresh, sarap ang hangap Mag Magnolia Health and Fruit Drink By refreshing goodness ng apple, strawberry, lemon, grape, and mango flavors For that feeling good, setup Magnolia Drink na this is Ian Venerason. Nakapag Mark Cafe ka na ba? Available ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix sa mga drugstores, pharmacies, at groceries sa inyong lugar. Basta Mark Cafe, ang sarap ng natural. Ang sarap ng natural, pag Mark Cafe. Pamitya padala, kekay kwa tapadala, mula sa M. Lulier. <laughs> and diarrhea. basta diarrhea. <laughs> Sulit sa bilis ang Two capsules work in as fast as one hour. Eight pesos, S R P lang per capsule. Another No macarami. If you can remember name of diataps, symptoms persist, consult your doctor. It's BJ Cielo. song is brought to you by LiverAid, Silimarine Capsule. LiverAid, it's liver lover, boy. Lyceum Seam on the Philippines University, Batangas. Take the lead. Sun Ming Light, get into the light life with Sun Ming Light. Diatabs, basa diarrhea, sulit sa bilis ang diatabs. 750 SRP lang. mga best friends That's Right Home by Bed and Ben Sali na gustuhan nyo ang ating tagpugan uh, Aras sa pula ng 7.55 On the clock, limang minuto na lamang po bago mag alas 8 ng umaga At mga kasama nyo po ako hanggang alas 9 pa rin Dito sa inyong paboritong programa Good morning best friends! Ayan, sa mga best friend natin, um, ano ba, ah uh, nag na nais uh, ng uh, mga, uh, so sa mga best friend natin na, uh, na gusto pa rin kami makasama, no? Kahit nasa malayong lugar. Uh, aba, pwede-pwede nyo po yung gawin na uh, just download uh, via Zeno, or Radio, Zeno app or Radio Garden. And then, uh, hanapin nyo po ang uh, 99.1 Spirit of M. Batangas. Para kahit nasa malayo kayong lugar, ay mapapakinggan nyo po ang inyong favorite music shout out or magpabate, uh, mag-request. Pwede pwede niyo po yung ipanila sa ating Facebook page, page. That's 99.1 Spirit FM, Batangas. Natingin natin si uh, Karina Escano. Ito talaga, lagi nakikinig din sa atin to, no? Uh, hello po, DJ Chino. Good morning po. Kabati lang po sa akin. Dapat kagising po ay bukas kaagad ng radyo at nakasunin kaagad sa Spirit FM. Ah, okay. Masarap sa ears. Pabati po sa mga friend ko na alam po nila. Na alam na po nila kung sino-sino sila. Hey. <laughs> Ganun talaga lang. Ganun yung level ng friendship nila na kahit hindi mo banggitin yung pangal, alam na alam na kung so, sino yung mga binabanggit. Pabati na din po sa lahat ng mga tagigini sa amin sa balangang Ibaan. balangang Ibaan. And ayan, request for the smile in your heart. Sige, try natin ha. Pero feel ko kay ano to, kay DJ Dominic. Yung program ni DJ Dominic, yung uh, perfect fit for the song of uh, A Smile in Your Heart. Nag-explain talaga. <laughs> Ako okay, kasi may mga may mga songs po kami na pinitlay intended for the program. Sa kanya po ay kay DJ Dominic kasi yung mga love songs. Ayan. Pwede pwede yan. As well. Yan. Ako ulit ako dito. Actually kinakanta ko to sa video ko nung bata ako. Tapos may nagsample ako dito. No? Isa sa mga lagi ko kinakanta na nag-video ko kaya ako pagpumanta na ako mag-aalisa na yung mga mga nakaupo isa <laughs> ka naman ano ba yan? bakit naman sa tega nito? <laughs> so good morning DJ Chino tara po mag-agahan pandesal at kape ang sarap ang sarap naman nga yung mga sinasabi nyo pandesal tapos kape hindi ko sure kung ako lang ha, pero ako kasi pag, uh, pag ganyan, lalo na mainit yung pandesal, tapos mainit yung kape, sinasaw-saw ko talaga yung pandesal para lumambot. <laughs> Nakikita ko lang din yun sa, sa mga kamag-anak namin before. And ang sarap talaga. Napaka-sold. Parang hindi ka ba kung hindi mo ginagawa yun. Actually, <laughs> ah, so yung iba nga rin tinapay eh. Yung, Galat uh, mo lang ito so do mo. Yung mga ugoy-ugoy. If I'm not mistaken, yun yung tawag doon. <laughs> Paborita, yun yung mga TIG 250 dati, nabutan ko siya dati, TIG 250, TIG 5 25 pesos, ang sarap. The best talaga, especially pag mga after sesta, kasi yun uh, yung, yung nakahanda, kape at yung mga paboritang tinapay. Aba, eh solid na, hanggang yung merienda. <laughs> sa po natin mga best friends 7.58 on the clock talong minuto na lamang po bago mag alas 8 ng umaga and magbabalik po tayo after ng short commercial break dito lang yan sa inyong paboritong radio station this is 99.1 Spirit FM 25 years the best pala it's DJ Chio on Spirit FM Get the results you need. When you need them, provide precise and efficient comprehensive testing services. St. Camillo's Laboratory. Contact the laboratory now at 0998-963-2063 or visit us at Diversion Road, Bulbok, Patanka City. We offer a clear and simple process for HMO pre-approvals. Call the HMO office at 0918-924-8455 or visit our website for a full list of services. www.radiosmalagas.com Winner sa Viri! Ilaf pa! Sa tropa, naging hit! Magpipol! With San drink responsibly. Ang San Miguel Pell Pilsen, 320 ml, 40 SRP lang. Ang grande, 105 SRP lang. Pili na! Drink responsibly. Guys, matindi ang bunibunso May hika na nang si Junior. Nausog, ipatawas natin. Mga Mars, para sa ubo at hika ng mga bata. Plemex for Kids. Ang Plemex for Kids ay gawa sa halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa mga bata. Totoo po! Hindi cheese, miss. Camille Prats yung bao po. Nagtitiwala sa plemex. Ang batang lagot Vitex B. Botel Mommies, aga ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mga best friends, ang oras na natin, it's 8.01. This time check is brought to you by Art Optical, Mar Cafe, Lyceum of the Philippines University, Batangas. Take the lead. 25 years. Maraming salamat sa patuloy na pakikinig.